Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas kwatro ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Mga balitang rumaratsada, rumaratsada, mapapakinggan na sa Ronda, Ronda, Brigada, Ronda, Ronda, Brigada.
Magandang hapon para sa ating mga balita. Bubuo ng screening committee ang Department of the Interior and Local Government o D I L G para magsagawa ng evaluation at punan ang posisyon sa lokal na pamahalaan ng Bamban Tarlac na nakabakante kasunod ng pagkakadismiss bilang alkalde kay Alice Guo. Ang naturang komite ay bubuuin ng Undersecretary for Local Government ng D I L G, Regional Director, tatlong kinatawan mula sa Civil Society Groups at ang Pangulo ng Philippine Councilors League sa Tarlac. Target nitong matiyak na mga kwalipikadong individual ang hahawak sa posisyon at makatutulong upang maging matatag ang bayan sa gitna ng nagpapatuloy na administrative transitions. Mababatid na nag-step uh, step up na si Acting Mayor Eraño Timbang para pamunuan ng Bamban. Tiniyak niyang itutuloy ang mga proyekto na nahinto sa gitna ng isyong bumalot sa kanilang bayan at nagdulot ng pagkabakante ng ilang posisyon sa lokal na pamahalaan.
Ronda, Ronda, Brigada,
Samantala, tinitingnan ng Department of Education ang posibilidad ng pagpapatupad ng mas flexible na matatag curriculum sa gitna ng pagtugon nito sa learning gap sa bansa. Sa isang pahayag, nilinaw ni Education Secretary Sonny Angara na itutuloy pa rin ang matatag curriculum sa harap ng mga panawagang tanggalin na ito. Sa kabila niya, nais ng ahensya na i-adjust ang curriculum sa paraang hindi ito magiging masyadong mabigat para sa mga guro. Ayon kay Angara, pag-aaralan nila ito. Bibigyan umano nila ng flexibility ang kada paaralan at mga principals para itakda ang mga polisiya sa kanilang paaralan. Mababatid na may ilang grupo na nananawagang ibasura o suspindihin na ang pagpapatatag o pagpapatupad ng matatag curriculum dahil pabigat lang ito sa mga guro.
Ronda. Ronda. Brigada.
Hinihimok ngayon ng Commission on Human Rights ang mga mambabatas na bigyang tugon ng panukala ng Bureau of Management and Penology na dagdag pondo para sa food at medical allowances ng mga persons deprived of liberty. Sa isang pahayag, sinabi ng C H R na ito ay para mabigyan ng mas maayos at makataong pamumuhay ang mga P D L sa loob ng piitan. Nabatid na ngayong twenty twenty-four, seventy pesos lamang ang nakalaan sa bawat P D L para sa kanilang pang-araw-araw na pagkain, habang fifteen pesos naman ang budget para sa kanilang medical allowance. Hindi anila tumaas ito mula pa noong twenty twenty-two. Pinapanukala ngayon ng B J M P na gawing one hundred pesos na ang food allowance at thirty pesos naman ang medical allowance. Ayon sa C H R, dapat isaalang-alang ng mga mambabatas ang apela ng B J M P na ang layunin ay masiguro ang makataong kondisyon.
Ronda. Ronda. Brigada.
Inilunsad ng Department of Labor and Employment ang isang joint project kasama ang bansang Canada upang pagtibayin ang mga hakbang na poprotekta sa mga manggagawa at mahinto na ang child labor sa Pilipinas. Ayon kay DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, target ng programa na mapalakas ang freedom of association. Gagawin muna ito simula ngayong taon hanggang twenty twenty-nine. Tiwala ang ahensya na ang inisyatibang ito ay magdudulot ng malaking kontribusyon sa mga efforts na susuporta sa Philippine Program Against Child Labor at Freedom of Association Roadmap. Umaasa ang kalihim na ang formal na paglulunsad sa programa ay magiging isang malaking hakbang sa mga adhikain ng DOLE. Ang limang taong inisyatiba ay ipinatupad ng International Labor Organization at pinondohan ng Employment and Social Development uh, ng bansang Canada.
Ronda. Ronda. Brigada.
Pinalakas pa ng Department of Trade and Industry ang pagsugpo nito sa illegal vape shops na nagpapakita ng talamak na paglabag sa vape law. Simula nang ipatupad ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Act noong February twenty twenty-three, naisagawa ng D T I Fair Trade Enforcement Bureau ang inspeksyon sa higit ninety-five thousand vape businesses, kabilang ng higit one thousand four hundred ang mga tindahan at higit siyam na pung libong online shops. As of August two, tanging nineteen point two five percent ng mga vape businesses ang napag-alamang compliant. Tiniyak ng D T I ang kanilang commitment sa pagprotekta sa kapakanan ng mga consumers, lalo na ang mga menor de edad, mula sa illegal vape product.
Ronda, Ronda, Brigada.
Mahigpit ngayong binabantayan ng provincial government ng Bulacan ang estado ng African Swine Fever sa lalawigan. Sa isang pahayag, sinabi ni Governor Daniel Fernando na nakikipag-ugnayan na ang kanilang lokal na pamahalaan sa Department of Agriculture upang mapigilan ang pagkalat ng sakit at tiyakin na ang lahat ng karne sa pamilihan ay dekalidad at ligtas kainin. Nanawagan ng gobernador sa mga hog raisers at mamamayan na patuloy sumunod sa mga ipinatutupad na protocols at guidelines para masiguradong o masigurong protektado ang industriya ng babuyan at kalusugan ng publiko. Hinimok rin niya ang mga nag-aalaga ng baboy na agad ipagbigay alam sa kinauukulan kung ang mga alaga ay nakakitaan ng sintomas ng A S F.
Ronda, Ronda, Brigada.
Samantala, sinuportahan ni Senator Christopher Bong Go ang mga naabutan niyang tindera sa San Enrique, Negros Occidental at Estancia sa Iloilo. Ilan sa mga matyagang itinitinda ng mga ito ay banana cue, lumpia, suman at iba pa. Tiniyak ng senador na patuloy niyang susuportahan ang mga ito sa kanilang mga pangangailangan, kaya hindi sila dapat mawala ng pag-asa at magpatuloy lang sa kanilang paghahanap buhay. Matatandaan ayon sa Philippine Statistics Authority, nasa ninety-six point nine percent ang employment rate sa bansa.
Ronda, Ronda, Brigada. Abangan! Mamayang alas sais ng gabi sa Drive Max, Brigada Balita Nationwide.
Sa mga balitang dapat abangan sa Drive Max Brigada Balita Nationwide, W H O umapela sa mga vaccine manufacturers na bilisan ang produksyon ng bakuna kontra monkeypox.
Ilang eksperto naniniwalang di pa dapat magpanik sa ngayon dahil sa monkeypox. Maynila, kabilang sa mga lungsod na may world record sa kaso ng leptospirosis. Congressman Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio at iba pa ipatatawag sa susunod na pagdinig ng Quadcom. House Panel Chair nanindigang hindi politically motivated ang investigasyon. At Senator De La Rosa patuloy na umaasang maninindigan ng Senado kung sakaling silbihan siya ng warrant of arrest ng I C C.
Tuloy-tuloy ang pasada ng mga balita. Pasada ng mga balita. Dito sa Ronda. Ronda. Brigada. Brigada.
Ronda Brigada! Narito na ang programang magbibigay linaw sa mga balita at isyong napapanahon, siksik sa mga balita mula sa buong araw na pagroronda ng mga brigador ng bayan. Ronda Brigada. Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda Brigada.
Sa pagpapatuloy ng ating uh, mga balita, tanggap naman tayo ng mga report. Senator Padilla nagpaabot ng paumanhin hinggil sa nag-viral nitong pahayag sa kanyang pagdinig. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humingi ng paumanhin si Senador Robin Padilla sa kanyang post sa social media para sa mga taong na-offend sa kanyang naging pagdinig tungkol sa marital rape. Pero pagpapaliwanag niya bilang chairman ng Senate Committee on Public Information and Mass Media, ay gusto lang niya magamit ang kanyang komite upang makapagbigay ng impormasyon sa publiko. Matatandaan tinanong sa nakaraang pagdinig ni Padilla si Attorney Lorna Kapunan kung ano ang pwedeng gawing consent sa pagitan ng mag-asawa kung nasa mood ang lalaki. Bilang tugon ng minungkahi ni Kapunan na upang maiwasan ito ay maaaring sumailalim sa counseling, pagdarasal at panonood ng Korean telenovela ang mag-asawa. Samantala, ipinunto ni Padilla na ang well-informed community ay progresibo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News, All Sports.
Ang Department of Health mayroon ng dalawampu't walong BUCAS center sa buong bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy ang pagtatayo ng Department of Health ng mga bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Center. Ayon kay D O H Secretary Ted Herbosa, sa ngayon ay meron ng dalawampu't walong BUCAS Center sa buong bansa mula nang simulan nila itong ilunsad noong buwan ng Marso. Layo ng BUCAS Center na mas mapalakas ang access ng mga Pilipino sa primary care services at ma-decongest ang emergency department ng mga health facilities. Bukas ang BUCAS Center mula alas sais ng umaga hanggang alas diyes ng gabi.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda Brigada!
One police per two hundred fifty population sa highly urbanized areas, sisikapin daw ng P N P. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pag-aaralan nga ng Philippine National Police na baguhin ang police to population ratio sa highly urbanized areas. Sa deliberasyon ng Kamara sa panukalang twenty twenty-five budget ng Department of Interior and Local Government o D I L G kung saan nakapaloob o attached ang P N P. Tinanong ni Baguio Representative Mark Go kung ilan pa ang bakanteng posisyon sa pambansang pulisya na kailangang punan upang makamit ang kasalukuyang one is to five hundred na police to population ratio. Sagot ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil, meron pang kakulangan na labing isang libong uniformed police personnel positions na kailangang mapunan. Sa kasalukuyan kasi ay meron anyang two hundred fifteen thousand seven hundred fifty-five na bilang ng mga pulis. Tugon naman ni Go, oras na makamit ang sapat na bilang ng pulis ay maaari nang ikonsidera ng P N P na magkaroon ng adjustment lalo na sa mga lugar kung saan may mas mataas na populasyon gaya ng Metro Manila, Baguio City at Davao City. Sinang-ayunan naman ito ni Marbil at katunayan ang direksyon anya na kanilang tinitingnan ay magkaroon ng one is to two hundred fifty police to population ratio sa highly urbanized areas. Samantala, meron naman anyang one thousand four hundred sixty-three personnel ang nasa protective duty na nagbabantay sa limandaan at pitungput walong high threat individuals. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño na five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda Brigada!
Ang obesity sa mga Pinoy magpapatuloy pa raw hanggang sa susunod na dalawampung taon, ayon yan sa isang eksperto. Brigada Jigoboy Custodio sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikitang magpapatuloy pa raw ang obesity sa bansa dahil mas maraming Pilipino ang napipredict na magiging overweight sa susunod na dalawampung taon. Sa isang press conference, sinabi ni Doctor Nemencio Nicodemus Junior, presidente ng Philippine Association for the Study of Overweight and Obesity, na hindi matatapos ang obesity tendencies sa bansa ngayong taon. Ayon pa sa kanya, taya raw ng International Obesity Federation na sa susunod na dalawampung taon, patuloy na tataas ang bilang ng mga Pilipinong overweight at obese. Sinabi pa ng doktor na nakakabahala ang pagtaas ng kaso ng obesity sa bansa dahil isa raw ito sa mga nangungunang dahilan kung bakit nagkakasakit at namamatay ang isang tao. Ayon naman sa isang pag-aaral noong twenty twenty-three ng World Obesity Federation, limampu't isang Porsyento ng populasyon ng mundo o higit sa apat na bilyong tao ay inaasahang magkakaroon ng obesity sa twenty thirty-five. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bumisita si Singaporean President Tharman Shanmugaratnam sa lungsod ng Taguig upang mas mapalakas ang pakikipag-ugnayan sa Pilipinas, lalo na pagdating sa usapin ng kalusugan. Sa pagbisita ni Pangulong Shanmugaratnam, binigyang diin nito ang pagbibigay kahalagahan sa kalusugan ng mga ina at bata. Maliban dito, nabanggit din niya ang obligasyon ng komunidad para matiyak ang magandang simula sa mga bata. Ang naturang pagbisita ng Singaporean leader ay bahagi ng state visit nito sa bansa na nagsimula noong araw ng Huwebes. Kinumpirma ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na positibo sa toxic red tide ang ilang lugar sa bansa. Sa pinakahuling shellfish bulletin, nadetect ang red tide toxin sa mga shellfish na nakolekta at sinuri mula sa Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, San Benito, Surigao del Norte, Daram Island, Samar, Zumarraga Island, Samar, Irong-Irong Bay sa Samar, Villarreal Bay at uh, Cambatutay Bay maging sa Maqueda Bay sa Samar, Matarinao Bay sa Eastern Samar, Cancabato Bay sa Leyte, Puerto Bay sa Puerto Princesa City sa Palawan at Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Dahil dito, pinaalalahanan ng ahensya ang publiko na ang lahat ng uri ng shellfish ay hindi ligtas kainin. Ang pagkain umano ng kontaminadong lamang dagat na ay maaaring makalason sa tao. Ihahatid natin ang iba pang mga balita pagkaraan lamang ng ilang saglit. One time, the new Filipino time, alas kwatro disiotso ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Ronda Brigada! Narito na ang programang magbi...
Ronda Brigada!
Sa mga dagdag pang balita sa programang Ronda Brigada, maglalagay ng checkpoint ang pamahalaang lungsod ng Angeles sa Pampanga upang mapanatili na free sa African Swine Fever ang lungsod. Sa inilabas na memorandum ni Mayor Carmelo Lazatin Junior, inatasan nito ang kapulisan at City Traffic Development ng lungsod na agad nang mag-set up at magsagawa ng livestock checkpoints. Hiling naman ng alkalde sa lahat ng mga hog dealers na magpakita ng kaukulang certificate na nagpapakita na ang mga baboy na dinadala sa lungsod ay hindi nahawaan ng A S F. Bukod dito, kailangan din magpakita sa checkpoint ng vaccination records at shipping permit. Samantala, patay ang isang sanggol matapos itapon sa ilog sa Barangay San Gabriel sa San Pablo City sa Laguna. Kwento ng nakakita, maglilinis lamang siya ng basura sa ilog nang matagpuan niya ang sanggol. Agad siyang humingi ng tulong sa mga kapitbahay para isugod ang sanggol sa pinakamalapit na ospital. Pero idineklara itong dead on arrival. Sa ngayon ay pinaghahanap na ng mga otoridad ang mga magulang ng sanggol. Nasunog ang ikapitong palapag ng Metropolitan Medical Center sa Santa Cruz sa Maynila ngayong araw. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog pasado alas dose ng hating gabi na mabilis itinaas sa ikalawang alarma. Tumagal ng halos dalawang oras ang sunog bago tuluyang naapula. Ilang pasyente naman ang inilikas mula sa ward, ngunit pinabalik rin matapos magsagawa ng mapping operation ng B F P. Sa ngayon ay inaalam pa ng arson investigators ang sanhi ng sunog. Arestado ang dalawang sospek sa magkasunod na kaso ng pagpatay sa Valenzuela City. Iniharap sa media ang mga sospek na sina alias Apple na itinuturing nakapatay o itinuturong nakapatay sa isang sari-sari store owner noong August six at ang construction worker na nakapatay sa kanyang katrabaho matapos paluin ng tubo noong August fourteen. Pinuri naman ni Mayor Wes Gatchalian ng Valenzuela Police na mabilis na nakaaresto sa mga sospek at pagresolba sa mga kaso.
Brigada.
Timbog ang trenta y uno anyos na lalaki sa pinagtatrabahuhan nitong restaurant dahil sa pang-aabuso sa quince anyos na binatilyo sa Pililla, Rizal. Sa bisa ng warrant of arrest, naaresto ang akusado dahil sa kasong three counts ng paglabag sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act na may inirekomendang piyansa na six hundred thousand pesos. Nakapit ngayon sa Pililla Police Custodial Facility ang suspect para harapin ang mga kaso laban sa kanya. Paalala naman ng pulisya sa mga magulang, ugaliing bantayan ang ginagawa ng kanilang mga anak at mag-report agad sa mga otoridad sakaling makaranas ng pang-aabuso para maagapan ang ganitong insidente.
Ronda Brigada.
Patong-patong na mga kaso ang isinampa laban sa anim na Chinese national sa sangkot sa cyber-related scams ng masakote sila ng mga operatiba ng N B I Cybercrime Division sa Angeles City sa Pampanga. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, nakatanggap sila ng ulat mula, kay, mula sa Naval Intelligence and Security Group na humihiling ng tulong para sa validation at pagsisilbi ng warrant sa tatlong suspect dahil sa kasong qualified trafficking. Nang isilbi ang warrant laban sa isa sa mga suspect, napansin ng mga operatibang set-up ng opisina dahil merong iba't ibang desktop computer, cellular phone, SIM cards, ilang script at customer ledger. Batay sa examination at viewing sa mga desktop, natuklasan ang romance scam scripts, messaging applications sa may kahina-hinalang accounts, bank accounts at mapanlinlang na cryptocurrency investment platform na nagmumungkahi na ang mga individual na gumagamit ng mga device na ito ay nakikibahagi sa mga mapanlinlang na aktibidad sa buong mundo. Dahil may krimeng nagawa sa presensya ng mga operatiba, inaresto ang anim na Chinese na nahaharap sa mga kasong paglabag sa computer-related forgery, social engineering schemes at economic sabotage. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang programang
Ronda Brigada.
hatid sa inyo ng uh, Maxan Coffee at uh, Maxan Capsule. Ako ang inyong naging tagapagbalita. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria. Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Ronda Brigada.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito na ang panibagong rebolusyon ng balita. Tuklasin ang ultimate source ng fresh at real news. Sa Brigada dot P H, hatid namin ang mga pinakabasayang kwento, mainit na balita na mahalaga sa bawat Pilipino. Mula sa mga makukulay na national news
Nagpaalala naman si
hanggang sa pinakamalupit na local stories.
Pinagtulungan ng anim na kabataan.
Kami ang inyong magiging B F F sa lahat ng kaganapan. Eksklusibo! Huwag palalampasin. Abangan! Malapit na malapit na! Maging bahagi ng isang masiglang komunidad na laging nakaabang sa hottest updates. Huwag nang magpapahuli. Bisitahin ang Brigada dot P H para lagi kang updated.